Ang magkapatid na ito ay masayang nagre-wrestling habang ang papa naman nila ay pinapanood sila at kinukunan ng video. Labis na natutuwa ang ama nito pero may kapansin-pansing mangyayari rito. Habang matindi ang labanan ng dalawa ay biglang mapapatigil ang isa at mapapatingin. Tila ba may nakita ito na nagbigay ng distraction sa kanya kaya naman agad siyang pinatungan ng kapatid nito. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin sila sa paglalaro, not until nang madiscover ng papa nila kung ano ang nakunan ng kamera nila. Watch closely.
A ver. Eso pa' eso es. Eso pa' eso.
Dahil sa napansin ng ama nito na nakatitig ang bata sa wardrobe, ay agad nitong inilipat ang kamera pero wala siyang nakitang ano, sino man sa wardrobe. Well, yun ang akala niya dahil ito ang makukunan niya. Isang nakapangingilabot na mukha ang nakasandal sa loob ng wardrobe. Ang nakakatakot pa ay agad din itong nawala nang maigawi ito muli ng lalaki sa kanya. Kung pagmamasdan ay talagang nakapangingilabot ang itsura nito, na tila ba may itim ang mata at malaking bungangang nakanganga sa harapan mismo ng bata. So ano kaya ang nakunan niya na tangi ang bata lamang nakakakita sa mga oras na yon? Ang TikToker na ito ay nag-upload ng mga daily life activity nito pero isang gabi ay may nakunan ang baby monitor nito. Kaya naman nagpasya siyang i-upload ito upang makahanap ng kasagutan dahil habang mag-isa ang baby nito sa kwarto ay may makikita ito. Panoorin mong maigi.
Habang masayang nakahiga ang bata sa crib ay bigla na lamang lumitaw ang laruan na nagmula sa ilalim nito. Ilang segundo pang lumipas nang bigla naman itong mabilis na umandar. Pangyayaring ito ay na-record mismo ng baby monitor, kaya naman agad na pumunta ang mama nito sa loob upang tignan kung merong tao nakapasok na siyang nagtago sa ilalim ng crib. Sinilip ito ng babae pero laking pagtataka niya dahil walang tao o sino man ang nasa ilalim ng crib. Dito ay muli na naman siyang nag-upload ng video patungkol naman sa toy car.
C'est pas une auto téléguidée, comme vous pouvez voir. C'est pas une auto à crank non plus.
Ang toy car ay hindi isang remote control, sadyang nilalagyan lamang ito ng battery, kaya naman malabong merong magpaandar nito. Maliban na lamang kung merong tumulak nito, pero sino o ano ang may gawa nito? Maaari kayang naboring ang multo at naglaro na lamang sa loob ng kwarto ng batang babae. Ang video ito ay napost ng isang ina na mag-isa lamang sa bahay nito kasama ang baby nito. Umiiyak ang baby nito ng napakalakas at hindi niya maipaliwanag kung bakit. Ayon kay Angela na ina ng bata ay umiiyak ito sa tuwing nakatitig ito sa isang parte ng bahay at takot na takot. Pero hindi niya ito pinansin. Pero ang nakakatakot ay nang malaman niya at makita niya ito. ten thirteen p m nang makareceive ito ng notification mula sa cellphone nito. Chinek niya ang C C T V at isang tao ang nakita nito. Ang buong akala niya ito ang asawa niyang dumating galing sa trabaho. Pero nang i-check niya ito mula sa cellphone, ito ang nakita niya. Nakita na nga nito ang figura ng isang batang babae. Pero hinayaan na lamang niya ito dahil maaaring isa lamang ito pareidolia. Pero ang nakakapangilabot ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Ngayon ay ginawa niya ito ng follow-up video kung saan pinakita niya kung saan mismo niya nakita at nakapwesto ang figura ng batang babae.
Okay, so this is the area, um, the door that it was like standing inside. We don't have anything or keep anything in this area because of the walkway, and it would be really awkward. Um, and then this is where the security camera is. So when I looked at the footage, I expected to see a person. I didn't expect to see that though. Um,
Ngayon, pinakita ni Angela kung ano ang itsura nito kapag nakatayo, pero hindi makita ang refleksyon nito. So paanong lumitaw ang imahe ng batang ito? Taimtim lamang itong nakatayo bago tuluyang naglaho. Hindi siya sigurado kung isa itong paranormal, pero ngayon ay alam na niya kung bakit umiiyak at laging na-upset ang anak nito. Magpagayon pa man ay kayo ang magpasya kung anong klase ang nakunan ng C C T V camera. Ang babaeng ito at ang asawa nito ay nananatili sa kanilang bahay. Nang all of a sudden ay biglang nakarinig ito ng kakaiba.
Stop. Like, there's no, there is literally no way.
What are you talking about? Whoa, that's not me.
It's like not stopping.
What does it sound like?
I'm hoping the camera gets it because I feel like I'm losing my mind.
I, I just... Is it Nebula?
No. Ugh.
What does it sound like?
You. It sounds like you.
Me? Wait, like, this sounds like someone's in the house?
Mm-hmm. But it sounds like you. Don't go up there, don't go up there, don't go up there.
Should I call the cops?
I don't know.
I'm gonna check the camera upstairs, make sure no one's here.
Are you like messing with me because...
Babe, I really don't hear anything.
Okay.
Okay, it's just Nebula upstairs. I don't... There's no one up there.
Let me see if I got it on here. Do you... What was it?
Jesus.
My God! It was under the table.
Dude, that thing... That thing's full. The cats could not have done that.
That's heavy. Oh my God.
Okay. Um. Yep, that, that'll do it.
Narinig ni Morgan Lambert ang asawa nito na tinatawag siya mula sa itaas. Pero ang nakapagtataka ay nasa loob mismo ng kwarto nila ang asawa niya. At kung pakikinggan mo ngang maigi ang phone, ay maririnig nga ang boses mismo ng asawa nito. Nang i-check nga nila ito ay nakita na nila ang cabinet na nasa sahig. Matapos itong i-upload ni Morgan ay marami ang nag-comment na maaaring ang entity ay tinatawag na Mimic o maaaring isang squatter lamang na umakyat sa kanila. Kaya naman chinek nila ang attic pero wala silang nakitang tao sa loob. Magpagayon pa man ayon kay Morgan, maaaring isa itong poltergeist dahil simulat sapul pa lamang ay nakakaranas na daw siya ng mga paranormal activity. Pero ano sa palagay mo ang nangyayari, Kamulti? Ang source ng video ito ay unknown at kinuha lamang natin ito kay Bizarre Bob. Di umano ay nakuna ng footage sa Brazil kung saan isang lalaki ang nakapansin ng kakaibang lalaking nakatayo. Talagang kakaiba ito dahil hindi ito gumagalaw. Nakatayo lamang ito ng taimtim na tila ba walang pakialam sa paligid nito. Dito ay nagpa siyang lalaking kunin ang phone at i-record ito in case na walang maniwala sa kanya ay may may papakita siya hanggang sa biglang ito ang mangyari. Makikita ang isang figura ng taong nakatayo sa highway. Pero kung pagmamasdan mo ay tanging lower part lamang nito ang visible at tila ba walang pang itaas. Ang mas nakapagtataka pa ay bigla na lamang itong naglaho nang biglang dumaan ang isang tricycle. Samot-saring komento ang inani nito pero walang makapagsabi sa kung ano nga ba talaga ang imaheng nakatayo at bakit at paano ito naglaho ng tuluyan nang biglang dumaan ang tricycle. Gaya ng ibang video ay naging misteryo na lamang din ito. Ang video ito ay mula sa lalaking ito na nakunan niya sa mismong bahay nito.
Sa kabila ng nakakatakot na imaheng nakikita niya ay bumaba pa rin siya sa basement. Pinaandar nito ang ilaw. Marahan siyang bumababa sa hagdanan upang ilagay ang maleta nito. Sa paglingon nito ay muli na naman niya nakita ang imahe. Magpagayon pa man ay nang lapitan niya ito ay naglaho na rin ito bigla. Agad siyang umakyat sa itaas at biglang ito na nga ang mangyayari. Well, ang video ito is made for entertainment lamang at parang magbigay ng goosebumps.